Sa CCTV footage na ito na nakunan mula sa lobby ng Police Community Precinct 5 sa Fairview, Quezon City nitong March 17, 2017, makikita ang isang lalaking nakaputing t-shirt habang tumatakbo papalapit sa mga nakatayong pulis. Maya-maya pa, isang lalaking nakastripe na t-shirt ang sumugod sa lalaki. Ibinalibag ang lalaking nakaputing t-shirt at sinimulang pagsusuntukin. Nakitang tila lupaypay na ang binugbog na lalaki. Sa isa pang kuha ng CCTV, makikitang pinasok ang lalaki sa may gilid ng selda. Dito, sinubukan pa siyang muling saktan ng lalaking nakastripe na t-shirt. Nagsimula raw ang alitan ng dalawang lalaki ng magkagitgitan sa kalsada. Kinulong ang lalaking nakaputi pero pinakawalan rin matapos makipag-areglo sa nambugbog. Kinilala ang lalaki na nakita sa CCTV na nanakit ng isang motorista bilang si Chief Inspector Melvin Madrona, isang pulis na naka-assign mismo sa istasyon kung saan nakunan ang footage.
As you can see, isang complainant, isang civilian, isang ordinaryong tao, pupunta ng stasyon, police station, para humingi ng tulong. Ang tingin niya dito is sanctuary, parang refuge niya. And yet, nakita natin na hindi yung pagiging sagrado sanctity ng police station eh, hindi nirespeto.
Nagsampa ang biktima ng mga sumusunod na kasong kriminal: physical injury, arbitrary detention, grave coercion at grave threat. Sinampahan din si Medrano ng kasong administratibo na grave misconduct. Matapos ang mahigit isang linggo, kusa nang sumuko si Madrona sa Camp Karingal. Nirelieve siya sa kanyang pwesto sa Station 5 at kasalukuyang naka-restrictive custody sa Camp Crame.
Yung kasing criminal case, ito nga yung pag napatunayan to, pwede siya makulong. Ito namang administrative case, kapag napatunayan may kasalanan siya, bibigyan siya ng mga sanction dito sa PNP. Like for example, ang pinakamatindi doon, eh, dismissal from the service.
Handa raw harapin ni Medrano ang mga asunto laban sa kanya. Nagsampa rin siya ng kasong direct assault laban sa nakaalitang motorista.
As a PNP leaders, sumunod po sa pulisiya na inuutos ng higher headquarters.
Sa cellphone video namang ito na nakuna nitong April 2, 2017, kitang-kita ang pagsuntok ng isang unipormadong pulis sa isang tao na nakaupo sa loob ng isang outpost. Ayon sa kumuha ng video, nangyari ang insidente sa may bahagi ng Burgos Street, Makati City.
Pagdaan ko, so hinampas siya ng parang, I think parang plastic na chair or bakal na chair. Hindi ko masyado naaninagan eh.
Ayon kay Ivan, nakita pa niya ng tinutukan ng baril ang biktima.
Nakita ko na nga naglabas ng baril. So medyo nag-safe distance ako kasi baka magkaputukan. Ang naaalala ko lang though is naglabas ng baril yung police and then tinutukan siya habang nakahiga siya.
Natunton ng Reporter's Notebook ang outpost kung saan sinasabing nakuna ng insidente ng panununtok ng pulis. Sa tulong ni Ivan, nakilala namin ang taong sinuntok sa video. Para sa kanyang kaligtasan, itatago namin siya sa pangalang Sam, 18 taong gulang.
Ano nangyari sa'yo?
Yung kaibigan ko sumigaw na curfew, kaya tumakbo po ako. So yung pagkatakbo ko po, yung pagkatakbo ko po sa outpost po ako napatakbo. So hindi na po yung barangay humahabol sa akin kung hindi pulis. Yung pagkahinto ko po, naisip-isip ko na pulis po yung naghahabol sa akin. Saka tumigil din po kasi yung suot ko po heels, kaya tumigil din po ako. Yung pagkatigil ko, bigla po ako sinapa. Tapos ano po, nakabayan po ako, pinagsusuntok-suntok sa tagiliran. Tapos hanggang sa outpost, tinulak nila ako at sinipa paloob.
So, ibig mo sabihin, nung inabutan ka sa kalsada, sinimulan ka ng sapakin sa muka.
Opo. Hanggang po sipa-sipa.
Habang sinasapak ka sa mukha, sinisipa ka. Saang bahagi ng katawan ka sinipa?
Dito po sa hita.
Ilang pulis yon?
Tatlo po.
Naiisip mo pa ba yung nangyari sa'yo?
Yung iniisip ko po yung mukha niya, pag may nakita ko, iniisip ko po yung mukha niya talaga. Kasi kita-kita ko talaga yung mukha niya, yung tinutukan niya ako ng baril kasi lumuhod po ako sa kanya. Tinutukan niya ako ng baril, sabi ko, wag po.
Tinutukan ka ng baril.
Opo, tapos kinasahan po ako.
Ganito kalapit?
Opo, ano, ganun po. Tapos ginanon niya po ako. Sabi ko na mahawak, sabi ko, wag po, wag po.
Sigurado raw siya na mga pulis sa Makati ang nanakit sa kanya.
Sigurado ba kayong pulis ng Makati yun?
Yung kasi po, bago ako nahuli, may dalawang bakla na pong nahuli. So, kasi sila din po yung nakita na tinuhuran ako. So, kilalang kilala din po nila yung pulis na yun. So, alam na alam ko pulis Makati po.
Nandito tayo sa Commission on Human Rights. Sasamahan natin si Sam para maghain ng reklamo dito sa CHR tungkol dun sa naganap na pambubugbog sa kanya na nakuna ng video at na-post sa social media. Ano po ang pwedeng gawin ng CHR dun sa mga pulis na nanakit?
Hindi pa naman tayo sigurado kung ano rin ang rason nila at bibigyan din sila ng pagkakataon. Siguro yung titingnan ng Commission on Human Rights, it's either yung maging sensitive sila sa ganitong mga usapin.
Pero bugbog to, sir. This is abuse of power.
O, yun na nga, kaya natitingnan natin. Oh. Kaya nga, may abuse of power, may grave abuse of authority na tinitingnan natin.
Kahit na may nararamdamang takot at kaba, nagbigay si Sam ng kanyang salaysay.
Hindi ka nagpunta dun sa pulis.
Hindi.
Bakit hindi?
Ayoko po, iba ka po, ano, mas malala daw po kasi.
May nagbanta ba sa'yo?
Wala naman.
Natatakot ka lang na balikan ka.
Anong inaasahan mo dito sa paglapit mo sa Commission on Human Rights?
Na ano po sana mapatalsik sila sa trabaho nila, na wala po silang karapatan manakit kasi naka-uniform naman po din sila eh. Tapos karapatan nilang magtimpe.
Don't be afraid. Be participant. If you feel that the wrongdoing was done by our members, file a case. Let us know about it. Kasi hindi tinotolerate ni Chief PNP Police Director General Ronald De La Rosa.
Sinubukan naming kunan ng pahayag ang Makati Central Police Headquarters. Pakay sana naming malaman kung nai-report sa kanilang insidente at kung sino ang mga sangkot dito. Pero hindi sila nagpaunlak. Sa isang text message na ipinadala sa Reporter's Notebook ng Chief of Police ng Makati na si Superintendent Dionisio Bartolome Jr., iginiit niyang nagsasagawa na sila ng malalim na investigasyon tungkol sa insidente. Hiniling rin nila sa biktima at sa kumuha ng video na magbigay ng kanilang pahayag sa Makati Police. To serve and protect. Ito ang sinumpaang pangako ng mga miyembro ng kapulisan. Sa mga pagkakataong nasasangkot sila sa kontrobersya, hindi maiiwasang mabahiran ang kanilang ahensya.
Tumindig kayo dyan. Huwag tayo.
Nasa kamay na ngayon ng kanilang mga pinuno at ng korte na matiyak na mapanagot ang mga itinuturong nagkasala.